Hello, hello mga katigs. Kain tayo para hindi tayo tigang. <laughs> Ito yung salad of the day. Uh, spinach na mayroon siyang is strawberry na pinaliguan ng ewan ko kung ano yung dressing na linagay. Kasi nangingintab eh. Malalaman natin mamaya. <laughs> Yan ang salad of the day. Ito, yung mga pinapaikot ko lagi dyan. Nilalagay ko dyan. Yung pinaikot ko na naman. Ayan, lahat yan, andiyan, andiyan dyan. Pati nga yung itlog natin eh, andiyan dyan din eh. Ayan. Pero nilagyan ko rin ng ano, ng chicken meat. Ito. Ito, ito may chicken meat din. Ito. At saka yung dressing ko, lagi-lagi yan. Yan ang paborito kong dressing. Para ano, masarap. Ito yung kata, ano na, kapartner niya. Tiba-tiba. Tiba-tiba tayo dito sa tiba na. Okidoki mga katigangs. Eh, wala tayong gagawin pa. Tama na yung daldal. Kainan na. Bye-bye.